Um, isulat, isulat ninyo ng proposal talaga na kasama na kasama na ang presyuhan, yung pa, kung anong detalye pwede ninyong ilagay, ilagay na ninyo para hindi tayo pabalik-balik na um, nagtatanong kung paano ito, kung paano yun.
Ah.
Ilagay ninyo lahat ng impormasyon doon sa proposal ninyo para agad-agad eh, may magagawa kami kaagad.
Oh. Ah, sa totoo lang po, mahal na Pangulo, may dala na po kami proposal na kung saan ay well-prepared po kami. At ah, katulong po namin ang N G O na W W F para po i-prepare yung aming proposal. Dala na po ng aming sekretary sa U M T A, si Chairman Jose Alihara.
Aha.
Nandito po siya.
Okay.
Katanungan, ano ang maitutulong po ng gobyerno upang ma-regulate ang presyo ng sibuyas? Pag may importation po kasi, hirap kaming magsasaka sa marketing at mababang farm gate price ng sibuyas. Paano po mapoproteksyonan ng gobyerno kaming mga local producers po ng palay at sibuyas?
Huwag kayong magtanim ng sibuyas.
Salamat po.
Okay. Ang uh, ang talaga ang uh, tanging ano uh, uh, problema dahil nag-overproduce tayo, bababa talaga yung presyo. Pero para makabawi naman na hindi kailangan ipagbili uh, kaagad ay yung cold storage. Kaya maglalagay tayo ng cold storage at uh, meron tayong mga bagong uh, design para sa cold storage kasi naging problema problema talaga dito sa inyo yung uh, mahal ang uh, kuryente.
Solar, solar.
Kaya ang solusyon dyan, lalagyan na natin ng solar uh, power. So yung solar power, yun ang mag uh, yun ang uh, doon manggagaling para patak para patakbuhin yung cold storage. Ngayon, uh, tanong natin dito ngayon sa Department of Agriculture kay Secretary uh, Laurel kung uh, saan at uh, ano yung assessment nila kung ano yung kailangan gawin para uh, anong area ang uh, pinakamainam para makakatulong dito, dito nga sa pag-ipon ng, uh, ng uh, hindi lamang sibuyas kundi lahat ng mga gulay, pati isda, pwede rin natin gamitin dyan.
Gulay.
Uh, yung napaka-importante talaga ng cold storage, si Secretary Kiko ang magpaliwanag kung ano yung detalye para sa inyo dito sa Occidental Mindoro.
Okay po.
Ah, yung ah, salamat sa salamat po, Mister President. Salamat sa inyong tanong.
Okay po.
Basically, meron tayong gagawing ah, dalawang cold storage, ginagawang cold storage ngayon, isa sa San Jose, isa sa Magsaysay.
Mhm.
Ah, bawat isang cold storage will be will have a capacity of one thousand four hundred tons.
Okay.
Ah, tapos sa twenty twenty-five next year, nakaprograma kami, magdadagdag pa kami ng limang cold storage. Ah, to be finalized lang ah, with this year's budget, no?
Opo.
Ah, but besides that, meron pa tayong Matatanggap na dagdag suporta mula kay Presidente through D O F and D B M na uh, mag, baka maglaan ng uh, maraming cold storage na solar, no? Baka ang target namin ay bumili ng six hundred units eh, na parang containerized cold storage siya na ibibigay sa bawat cooperative para makatulong sa pag-store ng mga harvest nyo during peak season para maibenta nyo uh, later, no? At hindi sabay-sabay dumagsa sa merkado at bumagsak ang presyo ninyo. Pangalawa, meron tayong mga Kadiwa Center na major Kadiwa Centers na ilalagay sa Metro Manila, which is your main market ng Mindoro. At uh, papayagan kayong, uh, hindi na sa papayagan, bibigyan kayo ng espasyo para kayo ay magbenta ng sibuyas doon na walang trader, walang walang gasto sa inyo except yung uh, logistics na tinatawag, yung pagpadala doon. Yung pagpadala naman, naman doon sa Metro Manila o sa mga merkado ng inyong mga onion at iba't ibang produkto, isa-subsidize ho ng Department of Agriculture para ma-maximize ang kita nyo.
Yun. Thank you po.
Salamat.
Oh, yun, yun, yun talaga ang ba kailangan para yung presyo kasi pagka uh, tag-araw, siyempre nag-aani tayo ng sibuyas, bababa, maraming, maraming supply, bababa yung presyo. Pag may cold storage tayo, hindi na kailangan ipag, ipagbili kaagad. Uh, kung ano man lang ang kailangan, na, uh, ano yung demand, para pati na, para sa consumer, yung presyo eh medyo pantay-pantay, uh, kahit uh, tag-araw, tag-ulan, ganitong El Nino, lahat kung ano man ang uh, sitwasyon, ay yung presyo ay more or less hindi masyadong nagbabago para hindi rin nahihirapan yung ating mga household at uh, siya kailangan uh, uh, sila ang sila ang nakakaramdam niyang kaagad.
Oo po. Pare-pareho. Opo.
Kaya uh, that yun ang aming gagawin uh, para para pagandahin ang uh, ang supply at uh, hindi masyadong uh, pabigla-bigla ang presyo ng uh, ng hindi lamang sibuyas, kagaya ng sabi ko, iba't ibang gulay, pati isda, lahat ay pwede natin gamitin yung cold storage.
Nako.
Kaya ganun karami ang ilalagay natin dahil hindi lang dito sa Oriental Mindoro ang problema, eh sa Occidental Mindoro ang problema, kung hindi sa uh, lahat ng probinsya natin, ganun din. Um, marami pang nasasayang na, na ani, na gulay. Uh, para kaya kailangan talaga yung cold storage. At uh, yun ang, yun ang programa ng D A at uh, nakapag-identify na kami ng iba't ibang lugar at doon natin kaagad ilalagay. May, merong immediately na may parating, pero by next year, lima pa. Additional na. Ila, mas malaki na. Mas malaki na yun sa next year.
Oo.
So maraming salamat po, mahal na Pangulo. Salamat po. <laughs>
Thank you. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat po, Ginang Constancia Gilas, para sa inyong katanungan. Ang susunod naman po na magtatanong ay mula naman po sa Backyard Animal Raiser Agriculture Cooperative, si Ginoong Roberto Camero.
Magandang tanghali po, mahal na Pangulo.
Magandang tanghali.
Ah, ang tanong ko po, ano po yung maitutulong nyo sa mga nasa hog industry na mai-link o maka-access ng market sa iba't ibang lugar o kaya sa Metro Manila?
Sa? Sa ano? Sa ano? Hindi ko na.
Uh, yung livestock nila, kung saan daw sila makaka-access sa mga iba-ibang market katulad ng Metro Manila.
Ayun ang aming, yun ang aming uh, ginagawa. Uh, para nga, ay yung pag-access para sa iba't ibang merkado, yun ay yun, yun ang tra- tinatrabaho ng uh, Department of Trade and Industry. Dahil dinadala yung mga maliliit na negosyante at uh, bibigyan, tuturuan po natin ng uh, tuturuan natin ng uh, paano gumamit ng internet, paano dapat i-connect muna, tapos kung paano gamitin para yung mga kahit sa Maynila, pwede na ninyong kausap na diretsuhan. Uh, yun din ang yun din ang konsepto ng uh, Kadiwa. Yung Kadiwa, walang middleman, wala nang trader. Uh, mula sa uh, mula sa sa nagsasaka ay diretso na sa merkado. Yun na lang yung logistics. Wala nang wala na wala na wala nang gumigitna na may kinikita pa. At uh, hindi naman kumikita ang gobyerno dahil wala naman, hindi, hindi yan ang trabaho namin, hindi namin trabaho yung kumita. Ang trabaho namin ay maging mas magandang sistema. So, yun ang uh, mga access na ating, uh, yung mga access na ganun, yun ang ating mga ginagawa ngayon. At uh, mabuti na lang may mga bagong technology na pwede natin gamitin. Isa na nga dun yung internet. Pero kailangan din nating ayusin na pagka yung mga yung mga kagaya ng mga cold storage, kagaya ng mga post-harvest facilities, lahat yan, pati slaughterhouse, lahat yan ay pararamihin muna natin para maging mas maganda.
Saka slaughterhouse, slaughterhouse.
Ulit, para pareho nung sibuyas, para maging mas maganda ang presyo at hindi pa bago-bago na basta't may nangyayaring kaunti, umulan ng konti o na, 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 napeste ng konti, yun ang magkaka, nagkakaproblema kaagad.
So I will provide, I will provide, provide din tayo ng reefer trucks.
Oh, sige, go, go, go. Oh, pati na palang uh, refrigerator truck, meron na tayo.
Uh,
Uh, si Sec uh, Kiko ang magpaliwanag.
uh, sir, yung uh, besides sa nabanggit ho ni Presidente, ang programa ho natin is uh, unang-una may Inspire program tayo na bibigyan tayo ng, na, ng uh, pera at uh, budget para mag-repopulate, no? Uh, maglalagay rin tayo ng mga slaughterhouse, tsaka katabi ng slaughterhouse is a cutting facility, yung pagkatay ng baboy para mag-value added. At then yun na nga, i-link ko yan katulad sinabi ni Presidente sa Kadiwa with the help of D T I uh, and uh, uh, we will support dun sa transport din ng inyong mga produkto sa mga Kadiwa centers na itatayo natin sa una sa Metro Manila, tapos of course lalawak ko yan as, uh, as the time goes by. So hopefully with that, ma-stabilize natin ang presyo ng pork sa merkado sa buong Pilipinas at uh, uh, tumaas din ang inyong uh, uh, kita or selling price on average at mabawasan din ang trading, ang mga traders.
Nagka, ano ba dito? Meron bang may swine flu? Tinamaan na ba ng swine flu rito? Ha?
Thank you.
Thank you po.
Ah, kumusta?
Ayan, maraming
Ano, kumusta yung sitwasyon sa swine flu dito?
Ah, tungkol po do,
Marami bang, marami bang na, na peste?
ah, may iba't ibang lugar na po ang kuwan, dinapuan ng A S F, iba't ibang bayan na kung saan ay medyo apektado na po yung ibang bayan.
Ah, o sige. Well, k- kasi nagkaroon na, na mayroon ng ah, ang Vietnam nakapag-produce na ng bakuna para sa para sa mga para sa baboy, para sa swine flu. At uh, namili na tayo, namimili tayo, tuloy-tuloy ang pag, pa- kasi kakasimula lang. Pero June, July will be receiving. Ah, o sige, magro-roll out na ng, ah, ng bakuna ng siguro Hunyo, Hulyo, ah, mailabas na namin. Dahil inaantay pa natin yung production ng, ng bakuna sa Vietnam, doon tayo kumukuha at silang nakapag-develop ng ng vaccine para sa sa swine flu. Oo, para matulungan ang ah, matulungan ng livestock ah, ma- ang mga livestock grow ang mga growers ng livestock. Ah, pati na yung manok, ah, meron ding ah, yung tinatawag yung tinatawag na avian flu. Meron na rin ah, nagkakaroon na tayo ng bakuna ah, para diyan. Kaya uh, mabuti naman sa palagay ko, ah, dahan-dahan eh, ma, ma, mababawasan na natin hanggat mawala na yung swine flu dito sa Pilipinas. Eh, malaking bagay po yun. Kaya uh, sige, asahan ninyo na may parating na mga yon, yun, yung mga sa yung bakuna nga. Para yun, yun talagang wala nang ibang sagot eh. Ah, meron tayong ginagawa ng consolidation, pinagsasama-sama natin yung mga backyard na na yung ah, backyard grower, eh wala tayong yung tinatawag na biosafety na hindi tayo nakakatiyak na may na may swine flu doon o hindi kasi hindi naman mapuntahan ang bawat bahay. Kaya ang ginagawa rin natin, isa pang strate- uh, strategy natin ay binubu lalagay natin sa gagawa tayo yung uh, cooperative siguro gagawa ng isang buo para yon talagang mabantayan at mabuti hindi tatamaan na ng swine flu. Kaya marami tayong ginagawa para para sa mga sa livestock growers uh, at uh, ma- Mabuti na lang at may pag-asa na tayo na uh, nagka-vaccine na, may pag-asa na tayo na gumanda yung sitwasyon tungkol dyan. Sige. Okay.
Ah, maraming salamat po, ah, ah, Presidente, kasi malaking tulong po yung vaccine sa amin, lalo na sa mga hog growers. Yun lang po.
Oh, okay. Thank you.
Maraming salamat po, Mister Roberto Camero. Ngayon, atin naman pong pakinggan si Miz Conchita Roldan, Chairperson ng Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association, para po sa kanyang katanungan.
Ah. Laking, laking ano din.
Ah, magandang tanghali po, mahal na Presidente. Ah, Tuna Industry, ah, Federation, Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association. Ako po ang chairwoman ng O M T A Federation. Sa Occidental Mindoro po ay isa ang tuna sa nakilala bilang producer agency. At dito po nanggagaling ang supply ng major supply ng tuna sa Mindoro Strait. Kami po ay nakatanggap ng isang reefer van, refrigerated van mula pa sa D A B F A R. Sa ngayon po, ang problema namin ay kung paano po kami magkakompetensya sa mga traders upang mabili po ng maayos sa presyo ang aming, ang aming produktong tuna dito po sa Mindoro Strait. Ito po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
Ano, ano yung naging problema?
Sana po magkaroon kami ng financial assistance o trading fund upang ang Tuna Federation na po ang bumili ng aming produktong tuna dito sa probinsya upang may deliver po namin ito sa Metro Manila at sa Karatig probinsya upang ang tuna po ng aming mga magtutuna ay mabili sa magandang presyo at nang sa ganon, kami po ay makatulong sa aming mga, mga magtutuna at sasamahan po ng magtutuna sa, sa Mindoro Strait.
Ano yan? Under B F A R? D A? So not, not, not exclusively for fish.
Yun po ang aming kahilingan. Mabigyan po sana kami ng financial assistance o trading fund para po sa Tuna Federation, para kami na po ang mamili ng tuna na nahuli na aming mga tuna fishers para mabigyan po namin ng magandang presyo yung aming tuna para may deliver po ito ng maayos sa Metro Manila at sa Karatig, lalawigan po ng Occidental Mindoro.
Okay.
Yun lamang po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
How much is the A C P C used for?
Uh, to give uh, credit for business.
Ah, okay. Ang, ang D A, ang Department of Agriculture, merong uh, ay, ang tinatawag A C P C, which is uh, Agricultural Credit, eh, ina, pautang.
A C P C. Agricultural Credit.
Uh, para nga na pwedeng gamitin, hindi lamang para sa, sa tanim, hindi, pati na sa fisheries. Uh, pwedeng gamitin yan para maumpisa na nga lahat ng uh, nais ninyong gawin. At uh, what are the details of that? Paano natin i, uh, i-roll out up, especially for the, uh, for the tuna, tuna packers and uh, the fishermen?
Uh, basically ho, kung gusto nyong makalaman yung package, kung pwede sumulat na lang ho kayo sa office ko mismo, sa akin mismo, yung inyong cooperative, kasi it has to be cooperative based eh.
At uh, I, I will guide na lang ho kayo kung paano. But basically, there's an office for that, yung A C P C program uh, na, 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 nag, nag, uh, nag survey, accredit, at uh, na magbibigay ng uh, loans uh, for use in uh, agriculture and fisheries.
Oo, yun, yun ang pwede namin gawin. Uh, doon, kukuha tayo ng pondo doon. At siguro, uh, gumawa, maganda siguro kung makagawa kayo ng proposal para makita namin kung ano yung talagang kailangan, magkano ang kailangan, saan ilalagay, uh, kung sabay-sabay kailangan yung, yung pondo o every other month o kung ano yung, paano yung sistema na gusto ninyong gawin. Para pag- mapag-aralan namin sa Department of Agriculture at sa Department of Agriculture, ta, ma, ma, maiplano namin yung pag-release na nga nitong pondo na ito.
Okay, maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Isulat, i, ma'am, ma'am, isulat, isulat ninyo ng proposal talaga na kasama na, kasama na ang presyuhan, yung pa, kung anong detalye pwede ninyong ilagay, ilagay na ninyo para hindi tayo pabalik-balik na um, nagtatanong kung paano ito, kung paano yun.
Ah.
Ilagay ninyo lahat ng impormasyon doon sa proposal ninyo para agad-agad eh, may magagawa kami kagad.
Oh. Ah, sa totoo lang po, mahal na Pangulo, may dala na po kami proposal na kung saan ay well-prepared po kami. At, ah, katulong po namin ang N G O na W W F para po i-prepare yung aming proposal. Dala na po ng aming sekretary sa U M T A, si Chairman Jose Ali Hara.
Aha.
Nandito po siya.
Okay.
So, pwede na po namin ipa-reserve, mahal na Pangulo.
Ano, oo, siyempre.
Kasi sa totoo lang po, kawawa po yung aming mga T F A, yung nanguhuli po ng tuna.
Ayan na nga. Yan, yan, yan na.
Dahil po, pag nakahuli ng maraming tuna, ay binabarat po sila ng mga kasa.
Ah, nakaready sa inyo.
So, as a chairman po ng U M T A, tuwing meeting po namin ay lagi pong pinaparating yung problema sa presyo ng tuna. Kaya naisipan po namin na pupunta kayo dito sa Bagong Pilipinas, San Jose, ay nag-prepare na po kami ng proposal para po sa mahal na Pangulo para mapag-aralan po yung aming uh, kahilingan na sana po mabigyan kami ng puhunan para ang Tuna Federation na po ang mamili at kami na, at para makatulong po kami sa aming mga miyembro para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng mga ating mga magtutuna dito po sa probinsya ng Occidental Mindoro.
Eh,
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Kaya receive lang isa.
so, so, so buying ito. Oo.
Uh, bago lang sa receive.
O sige, yan ang gusto ko sa inyo. Nakaredy yung mga folder ninyo kagad. Tama yan, tama yan. Kaya pala ikaw namumuno nung yung ano.
Kailangan mag-receive.
Dahil ano, eh, i-receive lang namin itong isa. Ah, uh, maiwan, iiwan namin sa inyo para meron kayong receive copy.
Ito, it's, it's basically,
Ito is for a letter for you.
ito rin.
Ay, cold storage na yun.
Ayan din, oh, cold storage din. Eh. Ito, binabasa namin yung sulat, yung ice making machine para sa mangingisda.
Ito kailangan to. Ibibigay ko, mabibigay ko to.
Ah, yung cold storage na pag-usapan na natin, meron dito portable solar ice making machine para doon siguro sa maliliit na bagsakan, ah, doon tayo maglalagay ng ice making machine. Ah, para yun ang dadalhin ng ah, de, pag ah, tinatransport yung isda. At doon sa mga mangingisda, dadalhin nila doon sa bangka nila, tapos pag may nahuli, di ilalagay kaagad sa yelo para magkaroon tayo ng fresh na ano. Tapos Tuna Conservation Management Zone.
Lalabas sa under F, sa F M A na natin yan eh. So, papasok ko yun. Meron tayo fuel subsidy na.
Oo. Itong hinihingi niyong fuel subsidy, meron na yan. Meron na tayong binibigay na para sa para sa mga mangingisda dahil nga sa gumagamit sila ng ah, gumagamit sila ng krudo.
Ito na yung huli kanina. So, okay na yan. Yung, ito na yung proposal nila. So ako nang bahala.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Ito, importante ito ah. Yung tuna conservation.
Ah,
May, meron na bang study dito yung sa Tuna Conservation Management Zone? Meron nang gumawa ng study nito para mapag-aralan na namin?
Paulit po, mahal na Pangulo.
Gag, yung, yung itong establishment nakalagay dito sa sulat nyo, uh, Establishment of Tuna Conservation Management Zone. Uh, meron gumu- meron nang gumawa ng study diyan kung ano yung mga ano yung saan, saan ilalagay, paano i paano pag-manage yan sa yung zone na yan. Kasi hindi naman hindi naman basta basta't ihihiwalay natin at ipagbabawal natin makapasok yung iba, uh, kailangan din na ma-manage yan eh. Kasi siyempre pag fisheries, yung kanyang breeding ground, kailangan hindi nagagalaw, kailangan kung ano yung, uh, may, kung, kung minsan kailangan linisin yan. So we need, kailangan namin ng plano para dito. Kung may gumawa na ng plano, pakibigay sa amin. Kung hindi pa, gagawa nga, kami na nang gagawa. Ang B F A R na ang pwedeng gumawa nito.
Bali, katulong po, katuwang po namin, mahal na Pangulo, ang N G O na W W F para po sa pagpaplano dyan sa sinasabi ninyo.
Mm.
Sila po yung
W W F daw.
Mm-hmm.
uh, N G O na tumutulong po sa Mindoro Strait, na kung saan po ang nasasakupan
Mm-hmm. Ah, meron.
Pero, pero sabi ng W W F na tumutulong sa
nito ay anim na munisipyo. Yung Rizal, bayan po ng Rizal, Calintaan, uh, Sablayan, Santa Cruz, Mamburao po at saka Paluan. Yan po ang nasasakupan po ng uh, Federation ng Tuna Fishers Association. So sa ngayon po, andito po yung aming kagalang-galang na Mayor Ernesto C. Pablo na tumutulong din po sa amin para po lalong mapaunlad ang pangisdaan sa bayan ng Rizal.
So nandito po ang aming mayor. At gusto ko rin pong iparating sa ating mahal na Pangulo, ang Federation of Fisherfolks Association of Rizal po ay mayroong ongoing project na funded ng World Bank through P R D P na ito po ay tuna processing plant. So ongoing project po siya at kaya meron din po kami resolution para po dyan sa puhunan sa pamimili ng tuna.
Ano yan? Bagsakan? Uh, processing na.
So unti-unti, unahin ko po munang O M T A bago po ang aming tuna processing plant.
Saan lalagay sa bagsakan ninyo? Oo.
Siguro po hindi po ito ang una at huli natin pagkikita, mahal na Pangulo, dahil pag kailangan po namin talaga ng suporta ay aakyatin po namin ang lahat ng ahensya na pwede makatulong sa amin para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng ating mga marginal fisherfolks.
Hmm.
Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali at uh, maraming salamat. O meron, meron na pala kayong uh, nakukuha ang tulong sa W W F pati World Bank. Kayo, uh, so titignan namin kung ano yung plano nila at uh, siyempre isisigun uh, kami babaka pa namin uh, sa Department of Agriculture dahil ang mga pinadala yan ay yung mga eksperto talaga at marunong sila tungkol dyan kung ano ang pangangailangan, lalo na kasi nagbago rin ang pangangailangan dahil sa climate change eh. So nagbabago, nagbabago yung kung saan pumupunta yung isda.
Opo. Yes, sir.
Kaya kailangan natin pa, kailangan natin yung mga mga scientifico na magpag-aralan ng mabuti para alam natin yung gagawin natin, para yung perang lalabas natin, perang igagastusin natin, eh mapunta naman sa tama. Ma- maramdaman naman talaga ninyo na nakatulong.
Opo. Opo.
Oo.
Marami pong salamat. Ah, bago po ako, bago po ako magtapos, ah, meron po kaming natanggap ngayon na isang sixty-two footer fiberglass bangka na kung saan po ay awarded from D A at B F A R.
Maraming salamat. Ng,
So, ginagamit na po namin yung sixty-two footer para sa panghuli ng tuna sa bayan po ng Mamburao.
ah, kasi malayo na yung yun yung ano, yun yung bangka ng sixty, yung sixty-two feet.
So,
Yung malaki, yung malaki.
sixty-two footer po siya, fiberglass bangka.
Oo. Gaano kalayo ang pinupuntahan ninyo para mangisda?
About fifteen kilometer po
Mga fifteen kilometers?
sa Palawan.
fifteen kilometers ang ano.
Uy, opo, sa fifteen kilometers.
O, kailangan talaga yung
Kung minsan po, pag dumadaan po yung tuna seasonal, dito lang po siya sa fifteen kilometers, nakakahuli na po yung ating mga mangisda ng tuna.
oh, mas malapit. Oo. Pero kailangan kailangan para doon sa tuna, eh, lalaki ng isda eh. Kailangan mas malaki yung bangka. Oo. Kaya mabuti na, na, na meron na kayo nakuha ng sixty-two footer na, na bangka.
Opo.
Okay, maraming salamat.
Marami pong salamat po, mahal na Pangulo.
Thank you.
Maraming salamat, Miz Conchita Roldan.
Dito po nagtatapos ang ating open forum at para po sa mga query, queries, concerns na hindi po na-accommodate ngayon, maaari po ninyo itong isulat at ito po ay tutugunan in writing ng aming mga concerned agencies. Maraming salamat po sa ating mga guests, participants na nagtanong. At salamat po, mahal na Pangulo at, at sa ating pong mahal na Secretary of Agriculture.
Maraming salamat sa inyo lahat. At uh, dapat ang, ang uh, tingin ninyo, nagsimula pa lang tayo. Nagsimula pa lang tayo. At uh, tuloy-tuloy ang aming gagawin. Kaya kung ano man, kaya i-ready nyo na nga, tama, tama si Manang. Mag-ready na kayo ng folder ninyo. Padala ninyo kagad sa amin. Para alam namin yung gagawin namin. At uh, alright, so yung napag-usapan natin dito, hindi lamang, hindi naman lamang hanggang dito na lang yan. At uh, lahat yan ay lalakarin namin para maramdaman ng, uh, ng ating mga magsasaka, lahat ng ating mga mangingisda. Uh, eh, kahit na nasa gitna tayo ng uh, El Nino, eh, kahit papano may hanap buhay pa rin. Maraming salamat sa inyo lahat at uh, ay sana po huwag kayo magsawa sa pag-abiso uh, sa amin, sa, sa national government. Kung ano pa ang pangangailangan ninyo, andito po kami lahat. Madali po kaming kontakin. Pag uh, wag po kayong mag uh, wag kayong uh, ma, na, nagdadalawang isip na magpadala ng folder sa amin. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyo lahat.